Ang pinagseselosan, kapitbahay. Naku, totoo pala talagang may pakay? Ang akala mong katwang mo na sa buhay, sa iba pa rin pala aakbay. Bakit ang partner parang naaarbor? Ano naman kaya ang nasa isip ni neighbor? Sino ang kakampihan? Let's be a judger. Tayo na't let's choose our fighter. Sa bawat away ay may dahilan at sa bawat dahilan ay may maliliwanagan. Ako, Eric, pakilala ka muna.
Ako nga po pala si Eric Medes po.
Okay, Eric. At Christine.
Yes, Christina Brico po. My name is Christina Brico.
Your name is Christine at?
Hello po, Senator. Ako po pala si AJ Giray po.
Ah, ikaw naman si AJ. Bago ang lahat, magsimula muna tayo sa relasyon ni Eric at Christine. Gaano kayo katagal nagsama sa iisang bubong?
Actually, 3 years na po kami nagsasama. Sa live-in po, opo, yes.
Ni Eric. Kailan yon?
Nung ano po, 2021. Nag-start po yun, opo.
2021 hanggang
Hanggang ngayon po. Ay, hanggang July.
Hanggang July.
Yes po.
Okay. Balita ko, rumaraket ka, Eric. Anong ginagawa mo?
Minsan po nagmo-model po, nag-events, tapos nag-MMA fighter po.
Lah, ang dami-dami mong trabaho, ah.
Opo.
So, katakot-takot ang racket mo.
Opo, buwis buhay po.
Buwis buhay. <laughs> Tapos talagang parati ka nasa labas, kayod todo.
Opo. Opo, kailangan po eh.
Ganun.
Opo.
Bakit? Sino sinusuportahan mo?
Si Christine po, para po sa kanya.
Si Christine. Para sa kanya. Ako, Christine, ah, grabe talaga. Todo, ikaw naman, nagtatrabaho ka rin?
No po, nung first years po namin, nag-work po ako as a live seller. And then after po, nung pinag-stop niyo po ako, tapos siya na po yung nag-work para sa amin dalawa.
Siya na lang ang nagwo-work. Ikaw pinaghinto. Oo.
Opo.
Anong ginagawa mo sa bahay kung huminto ka?
Wala po, naglilinis lang ganyan, mga gawaing bahay po, ganun.
Pero, palibasa rumaraket all day long si Eric, todo kayod, eh, ikaw lang naiiwan sa bahay, Christine.
Yes.
Eh, paano naman nagsimula na mamagitan sa inyo si AJ na matagal na palang pinagseselosan ni Eric? Totoo ba, Eric?
Opo.
Bakit matagal mo nang pinagseselosan?
Pag tuwing may okasyon po kasi dun sa amin, lagi itong sumisingit eh. Kumbaga parang nagpapapansin.
Ala? Ala?
Ma'am, sa totoo po kasi, bago pa lang po sila magkakilala nun, magkakilala na po kami. Kumbaga may gusto na po ako nun dati pa. Pero hindi ko na lang po ginrab nun kasi bawal pa po siya nun mag-boyfriend, ganun po. Pero ito po kasi, umeksena na rin. Kumbaga umano rin po kasi siya.
Ala?
Kaya hinayaan ko na lang rin po.
Eh, ano naman yung trabaho mo?
Sa business po, doon lang po sa amin.
AJ, so hindi ka umaalis.
Nagre-reseller po.
Andun ka rin sa bahay.
Opo.
Ayun. So, paano mo nahuli, Eric, itong kakaiba na ang nangyayari dito sa dalawa?
One time po, galing po akong event nun, tapos umuwi po ako ng maaga. Then nakita ko po si Christine, nagiinom siya, kasama yung ibang tropa, tapos katabi to.
Oh? Ala. Eh, pero marami naman sila.
Opo.
Bakit, ba't ka nagalit kagad?
Eh, parang yung pag alos opo, magkadikit po kasi talaga sila eh.
Kakaiba na.
Parang, ayun po, parang kala mo naglalandian, ganun.
Ala.
Nagkayayaan lang naman po yun ng tropa. Ganun lang naman po. Wala naman talaga na yung iniisip mo kasi minsan masyado kang mag-isip. Alam mo yun, nag-overthink ka.
Eh, nag-overthink. Kaya natuluyan naman kayo. Totoo naman yung sinasabi niya at naisip niya.
Actually, ano na po kasi nun eh. Nag-aalabuan na rin sila nun eh. Kasi lagi, lagi na rin siya talagang wala nun.
Ala.
Tapos kung ano na, may mga balita na rin na tuwing event niya, may mga nakakasama. Siyempre, may mga model din na babae na yun nga, na marami na inaano.
Paano mo naman nababalitaan yun?
Yun sa amin po, doon sa pag kunyari, nagiinuman po ang mga ibang tropa, nagkukwento.
Mo nilapitan, bugo ka ba?
Eric.
Ha?
Ah, Eric.
Pala, yung dami-dami mga babae.
Totoo ba yun? Hala!
Buka.
Teka muna.
Ay, mukha mo.
Andito ako sa gitna. Ayoko masapaw.
Pukpok pa ito sa upuan sa'yo eh.
Teka, teka.
Hindi mo akong inaano ha?
Anyari?
Kilala mo ba ako?
Ala, Eric.
Masyado.
Eric, totoo ba yun?
Sabi-sabi lang yun.
Kahit sa mga cellphone mo, di mo mapakita sa akin.
Yung alin?
Kahit sa cellphone po, hindi niya mapahawak sa akin.
Umuwi ako galing trabaho.
O ano nangyari?
Hindi mo ko maintindihan. Ha? Nagpapakahirap ako. Halos hindi na ako magpahinga sa sarili ko eh.
Pero sana kasi wala mga ganun, walang mga nagsasabi na ganyan, na may babae ka. Siyempre, anong iisipin ko? Matagal tayo nagsama, Harwin, matagal tayo nagsama.
Gano'ng katagal ba kayo nagkakasundo?
Almost 3 years po.
3 years. Tapos nagkalabuan daw kayo. Totoo ba yun?
Opo.
Ba't kayo nagkalabuan? Dahil sa chismis?
Dahil nga lagi po akong busy sa trabaho tapos ayun po sabi-sabi po.
Totoo naman po kasi. Like, nung pumunta po siya, siya po yung laging nandyan para po gabayan ako, sabihan ako na yun nga, hindi kami bagay ni Harwin kasi nga, ayan siya, nagloloko, ganyan.
Eh baka naman sinisiraan kasi may interest naman tong isa.
Kaya, parang totoo naman po kasi talaga.
AJ, paano ba?
Totoo po talaga.
Naku, talaga naman eh.
Kasi ramdam bilang isang babae, alam mo, ramdam mo kapag nagloloko yung jowa mo, di ba po? Kaya ako ramdam na ramdam ko po, hindi siya umuuwi. Uuwi siya, kakain lang, tapos wala na.
Ala, Eric, totoo ba yan?
Di po totoo yun.
Alam mo na naman na may relasyon itong dalawa. Bakit ka sumingit dyan sa gitna nila? Hindi ka ba nagdalawang isip? Magkaka-break itong dalawa? Magiging malaking gulo?
Hindi naman po, Senator. Kasi sa tutuusin nga po, sa nababalitaan nga po namin na gano'n na marami naman siya nagiging babae na rin. Kaya lagi rin siyang wala. Kaya kung saan-saan na rin po siya umuuwi. Eh, ganun po. Kaya Kung ano na rin po ginagawa niya. Kaya nasa isip ko na rin po nung total, dati na ako may gusto sa kanya, kay Christine po.
Ala.
Siyempre, ginrab ko na po.
So wala ka na rin pakialam.
Opo.
Kasi kung saan-saan na rin siya napunta. Naku, ano ba naman klase to? Hi, Christine. Ano ba nakita mo kay AJ na wala naman dito kay Eric na nagpapakamatay na nga magtrabaho?
Siguro yung oras po. Okay naman po kami nung una, nakapagbigay siya ng oras.
Bakit nung una,
Nung una po okay kami, yung mga first years po namin na magkasama.
hindi ka pa nagtatrabaho ng todo-todo?
Tatrabaho po ako para sa kanya talaga.
So ano na yung sitwasyon ninyo ngayon? Nakalive-in na kayong dalawa, AJ at saka Christine?
Actually, may nangyari po sa amin nung araw po na nahuli niya yun. Tapos may nabuo po.
So ngayon, natuluyan na rin. Ano?
Ano po, nung may nangyari,
Ano? Nung nalasing, nung nabisto,
may nangyari po.
o tapos,
Pero tapos, nalaman niya po yun. Doon po siya nagpakagalit. Ngayon po, nalaman niya din po na nabuntis po ako.
ala, may nabuntis ka.
Doon.
O ano ngayon?
Opo, pero ano po, after 2 months po, wala po yung bata.
Ay, so nalaglag. Ano nangyari? AJ, ano naman yung pakiramdam mo?
Ayun po, siyempre po, sobrang lungkot tsaka naiinis na rin po kasi sa stress din po yun eh, sa mga nangyayari din sa amin, tsaka sa environment din doon sa amin sa...
Eh pero akala ko umuwi na lang si Eric, hindi na nga ng gulo eh. Umuwi na lang sa bahay nila.
Hindi po, nung nalaman niya po kasi yun, nalaman niya din po na buntis ako. Pero talaga pong nagkakaroon na po kami ng pag-usap ni EJ, ganyan-ganyan. Nagkakasama na din po kami kasi matagal na din po yun na nag-uusap kami ang dalawa.
So ano na nangyari ngayon? Kayo na yung magkasama ngayon?
Opo.
Opo, kami dalawa.
Natuluyan na. Eh Eric, may iba ka naman pala.
Bago pa lang po.
Bago pa lang, pero meron na.
Meron na po.
O ganun, since meron ka na, siguro naman mapatawad mo itong dalawa, parang galit ka pa eh.
Opo eh.
Ba't ka galit pa?
Hindi ko po kasi matanggap kasi grabe po yung hirap ng ginawa ko eh. Para sa kanya eh.
Ganun.
Nag-sorry naman na po ako. As in, pinag-isip, kasi alam ko naman po na mali yung ginawa ko. Na-appreciate ko po yung mga ginawa mo para sa akin.
Pero hindi ka ba nagdalawang isip? Eto nga, nagkakayod yung isa, para kang donya sa bahay, wala kang trabaho.
Siya din naman po kasi nagsabi na na mag-stop ako. Sabi ko nga sa kanya, kung hindi na kaya, kung hindi mo na kaya, ikaw na lang, ako na lang ulit magtrabaho.
Kaya ba ninyo magpatawad sa isa't isa? Naku, walang katapusan itong kwentong turuan ng turuan at sisihan ng sisihan. Ano, Eric, kaya mo ba mapatawad si Christine kahit paano?
Siguro po, wala naman po akong magagawa eh. Ginusto niya rin yan.
Ganon, talaga. Parang labas sa ilong eh. Ikaw talaga eh. Oh, ito, Christine.
Sa akin po masakit kasi hindi ko po alam kung ngayon gusto ko po humingi sa kanya ng sorry kasi alam ko nasaktan ko siya ng sobra-sobra.
Ayun. Eh, ba't ka nakangiti? O talaga, oh. Parang hindi ka nakasosorry, oh.
I mean, nasaktan ko po siya ng sobra-sobra at na-appreciate ko po yung mga ginawa niya.
Oo. Oo.
Kaya sana mapatawad mo ko at mapatawad mo rin si AJ.
AJ, ano naman masasabi mo? Anong mensahe mo? May natutunan ka ba?
Opo, meron po. Ayun, sana lang patawarin niya pa rin kami. Siyempre, kahit papano, magkalugar pa rin naman po kami. Kasi taga Towerville lang po kami pare-parehas eh.
Kaya nga.
Opo. Tapos, ayun po, magkikita at magkikita pa rin naman talaga po kami doon eh. Kaya, siguro, ano na lang, iwas-iwas na lang po, distansya na lang po talaga.
Distansya na lang talaga naman. Eto nga, at napakahirap naman itong sitwasyon na to. Okay, so kahit labag sa kalooban mo at medyo galit ka pa talaga at si Christine medyo masama pa rin ang loob, si AJ, ay nako, sa bawat katapusan ng bangayan, dapat ay may kamayan. Kaya kinakailangan magkamay-kamay muna tayo kahit papano, kahit pilit na pilit. Pilitin natin ang sarili kasi walang katapusan ng atin. Dapat matuldukan itong kwentong to. Ayan, Eric, kaya mo bang kamayan si Christine? Christine, magkamayan naman kayo. Sige na. Ayan, Christine. Ayun. AJ, magkamayan naman kayo. Ako si Eric talaga. Ayan. Ayan. O, at least nagkamayan. Ayan, kahit papano. Nagkikita-kita pa kayo. Ang babata pa ninyo. Ang palagay ko, let's move on. Magpatawad at higit sa lahat matuto ng leksyon sa pangyayari. At eto nga, at magbabalik po ang ATM at the Moment with Imee Season 3.
Yan oh, nandito na tayo.
Pep, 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 pep. Sandali lang po ah. Meron po ba kayong tatak?
Tatak?
Ibibigay niyo po yung invitation card tapos lalagay kayo na tatak.
Galing pa po kami sa malalayong lugar. Ibibigay lang naman po namin ang Christmas card kay Senator Imee.
Pasensya na, pero para sa security ng senadora.
Bakit wala tayong tatak? Meron! Lahat po kami! May tatak ni Senator Imee! Lahat po kami pina-opera ni Senator Imee sa puso.
Kami po yung mga heart warriors po niya.
May tatak din po ako ni Senator Imee.
Ito po ang tatak ni Senator Imee.
Anong ginagawa niyo dyan? Ala!
Ano nangyari? Merry Christmas po, Senator! Hindi na po namin mabibigay itong mga Christmas card namin.
Mapusong Pasko po mula sa 2074 Heart Warriors ni Senator Imee Marcos.